Gwapo ba? Nakatig-a na kamo gali? Lo, gwapo. Nami-nami pa inyo sud-an, lechon pa gid mo. Ako, naguro kaon, nakakaon na kamo, tol?
Wala pa eh.
Uy! Timing gid, way ka pa kakaon, tol. Way mo ko kakaon, tol.
Wala ko ginakapoy, sobra ko. Pag-abot ko, may dinig-ang, ha?
Uy!
Tapos nagabalik ko, hindi ko kuya, lechon nga may lechon diyaw.
Ay, nano? Way ka pa gani kakaon, to gina-high blood ka na, oh.
Ang bala na gid yung mag-abot ko, dapat wala pa dinig-ang. Kag dapat wala sud-an sa lamisa, o ugalan sa sud-an nga may lechon di.
Siya mo to nagbakal sa lechon, no? Ambot siya, ako makaon ko ya, panit na ako, no? Hindi ka makaon lechon, aw? Namit ni lechon nila ito ni Fritz, tol. Bag-o niya nga lechon, tol.
Sigurado ka?
Oo, piyo na, tol.
Tilawan ko, ha?
Matilawan.
Hindi ko kuyod sa lechon mo.
Te? Te, ang balala ko kung hindi ka kay dalong ni tanan sa balay.
Linti, siling ko gid daw. Sino yung luto?
Si Fritz gani ang tag-iya mismo sa lechon. Siya niyang
Puta ba yun si Fritz? Namit! Hagpok!
Oh, di ba? Te, ano pang ilaulat nyo?
Tilawan din ang iya nga unod, be.
Unod, be? Ay, di po.
Ano, puta, juicy, tol.
Hindi pa gumusa, tol. Bilini ko, tol.
Bala mo din.
Lo, ginago ako. Maning isa ka, ano eh. Gwapo ba?
Ay mo lang, ha?
Oo, eh.
Bala, ano yun?
Lo, gaya ko sa tol. Gwapo ya.